Yom!
Bawal pumarada sa harap ng gate.
Laki mo na yung problema.
Lakihan natin, sige.
Ah, sige. Lalo yung mga barabarangay na yan. Nilalagay na nila sa gitna. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo ba ang galit ah? Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo ba galit eh? May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Kukuha nito, kukuha na eh, Noy! Ito, kunin ko na ito. Oh, kunin mo yung tatlo. Kukuha na ito, oh! Hoy! Pakuha mo na! Sige na, two, three.
Nakalagay, no parking.
Maluwag yung truck. Apat na truck, maluwag. Yom!
Bawal pumarada sa harap ng gate. Okay lang daw.
Pasok mo na!
Bawal pumarada sa harap ng gate.
Tangina.
Okay din eh, no? <laughs>
No parking, pero may nakalagay, ha?
Okay na.
Eh, lumuluwag eh, no?
Sir, may konti lang akong problema.
Oh.
Kasi ito, ito.
Oh, laki mo na yung problema.
Lakihan natin, sige.
Ah, sige. Ano ba yun?
Ito kasi yung ano, mali yung pagkaparada nila.
Oh.
Kung vertical, dapat horizontal yan.
Oh. Oh, hindi. Bakit sila magpaparada dyan?
Ewan ko nga ganyan eh. Sabi daw may M O A. Kung may M O A, ilagay nila sa ayos.
Hindi, kung may M O A yan, dapat nakalagay, nakapaskil, may M O A.
Isa pa yun. Pangalawa, kita mo sa dulo, nakaganon. Eh, dito nakabalagbag. Tingnan mo na ano.
Hindi, kakausapin ko yung T P P,
F T P P, Jen.
Yan ang pinakagusto ko.
ha? Yan!
Yan ang pinakamaganda.
Sige. Oh.
Kasi unang-una, nagkaka-traffic-traffic dito dahil sa kanila.
Lagi kasi yan, eh. Oh, sige. Oh, sige.
Eh, di ba? Dapat mali yan. Mali yan.
Sige, sir, kakausapin ko, ha?
Oo.
Oh, sige.
Kung walang M O A, tanggalin lahat.
Wala, bawal, bawal.
Oo, tanggalin lahat. Oo, hindi porket hospital sila, merong ganyan, di ba?
Bawal. Pagba. Hindi, eh, meron naman silang parking sa loob.
Yes, kung nga sa Gat Andres nga, pinatanggal nga eh. Sila pa kaya.
Oo.
Di ba?
Ang sino, sino ba nagpatanggal nun sa Megat?
Kayo.
<laughs> Wala yan.
O kaya nga, katingin ko, kaya nyo to. Oo, okay lang, horizontal.
Okay.
Huwag lang ng vertical na ganyan.
Saka hindi yun, sir. Tingnan mo yung basura, oh.
Ay, ganyan dumadaan.
Oo, tamo, nagta ginagawang taihan.
Ay, tingnan mo. Ayun o.
Sige, sir. Sige.
Pakita mo na lang, ha?
Sige, sige, thank you, ah.
Ayun.
Ang pangalan niyo, sir?
Ako si Kuya Ray.
Ray, Valera.
Sa Ray lang sabihin mo.
Sige, sir. Iano ko yan.
Pagka gano'n. <laughs> Jen, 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 paliwanag mo, Jen.
Hindi, may M O A ba? Pare, magandang umaga.
Ay, sir.
Ah, mas pogi ka pa sa umaga, pare, ha?
Ay, sir, good morning.
Oh, may M O A.
Oh, meron po, sir. Ito po, ang ganda, sir, sa may poste na salon.
Ilan yung doktor dyan?
Bali, ano sir, eh, ang ano namin dyan, sixteen slot po.
sixteen.
May, may,
sixteen, yung slot nyo, sixteen lang.
Oh, pero twenty-four ay twenty-two po ang binabayaran namin. Pero sixteen lang po ang
parada.
O, then, alis, ano naman yan, di ba?
Yes, sir.
Pakita.
Pero hindi hindi kasali dito si Ryan lang sa may poste na yan.
Ayan lang po yung amin, sir. Ito po amin.
O, eh, hindi, yung iba.
Ito dito.
Kanino yung iba?
Ito lang po amin.
Doon lang sa amin doon.
Hindi na.
Ah, ito lang ang
Hindi, makikipag-usap kami kay Boss Dennis, biyahe. Yung may M O A, hindi natin i-ano, tapos i-ano nyo lang kung ano nyo yan, ha?
Dali lang daw, Kamos. Dali lang.
Mas maganda nga niyan, pare, lagyan nyo na lang ng guhit, eh, para alam nyo, eh. Para kung hindi,
ayun lang.
Eh,
Pakita namin doon sa may
oo.
sir, may ano na lang po
poste.
Saka tignan nyo, pwede ba?
kami. Barrier na lang.
Ha? Pwede ba pakiusap ko lang?
Oo.
Linisin nyo naman yan, oh.
Hindi nga, ibig sabihin,
Tatlong taon, ako sa tingin ko, tatlong taon to, ganito eh. Pakilinis naman, pare.
Kasi sa amin yan, sir, eh.
Ha?
Hindi
Oo, hindi madaanan ng mga tao.
Hindi, pare, kung yan, malinis, wala yan. Hindi, yung pakiusap ko lang, pare, ha?
Apo. Apo, sir.
No problem, sir.
Ha? Oo. May, may meron naman kayo maintenance, eh, ha?
Apo, sir.
Ay, sir.
O sige, palinis nyo na lang, ha?
Apo.
Dumi, oh. Oh, eh, nililinis nga natin yung ano, di ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Apo, sir.
Naglilinis nga tayo, ha? Pasensya na kayo, ha?
Okay
Opo, okay lang
Ako
po.
po. Apo, apo.
nakikiusap po ko sa inyo, ha?
Yes, sir.
Sige.
Tsaka ano, hindi madaanan ng mga ano, ng mga bata dahil ano na eh, pagka yung mga dito, nagta-traffic sa gabi.
Oo nga, oo nga.
Kasi pag ano ng mga sasakyan, okay lang kung nakaganon eh.
Hindi, makikipag-usap po muna ako, ha?
Oo, ganun sana, sir.
Titignan ko muna kung ano yung M O A nito, ha?
Oo.
Eh, basta ako, makikipag-usap muna.
Hindi, hindi kung may, kung may M O A, okay, pag ganun lang po.
Ay,
Kasi pagka ano dito eh.
Hindi, hindi po, sir, sir. Eh, tama ako, naiintindihan ko sila.
Opo, oo.
Ang M O A kasi nila, sixteen.
Oo.
Eh, kung pag ginanito mo yan, baka anim lang yan.
yun lang doon, sir.
Eh sir, istorbo naman sir pagka nagta-traffic dito.
Oo nga, oo nga, oo nga. Kaya nga, makikipag-usap tayo eh. Baka naman pwedeng, uh, oo.
Ang pagka nagbusina sa gabi sir, ang ingay dyan.
Oo, napeperwisyo kayo eh, no?
Kasi magta... Hindi, oh, biro nyo, paparada sila pag ganun, ang tagal.
uh, retired kami.
Sige.
Sir, actually, sir, wala kaming ano.
Tsaka yung mga, walang madaanan talaga, kita mo yung tao sir.
Hindi, ako, nadadaanan ko eh.
Kita nyo naman, oo.
Ah, ah, ramdam ko yan kasi ganyan din yun, nadadaanan ko to lagi eh.
Wala namang, okay lang yung M O A sir eh, walang problema.
O, sige, sige, sige. O, sige po, ah.
Mga retired ano.
O.
Oh, pulis lang
Uh,
O, sige, sige.
sir, retired Lieutenant Agapito Bong.
Sige, thank you, thank you, ah. Okay, sige. Thank you, thank you.
Ayun lang, iayos lang naman. Total, eh, yun ang gusto ni Yorme eh.
Okay po, okay po. Sige po. Ayusin natin, oo, ayusin natin.
Sir, actually, wala kaming M O A dito.
Lang para parehas.
Oo.
Ang M O A namin doon lang po sa ospital.
Kaya nga, oo, kaya nga po, ang sinasabi ko, yung may M O A, lagyan nyo guhit.
Tignan mo naman saan dumadaan ang tao. Imbis na
Apo, apo.
Ha, tapos yung M O A nyo, bigyan nyo kami ng
Apo.
abuso eh.
copy.
Apo, sir.
Ha, para kasi baka mamaya, bigla namin kunin yan, magagalit kayo, mag-aaway tayo.
Oo. So, kanino ko ibibigay, isi-send yung M O A, sir?
Diba? Hindi, pakita nyo lang yung M O A para makita ko.
Apat nagrara, apat nagrara.
Dadaan ako dito, dadaan naman ako yan.
Okay, sige, sige po.
Para yung M O A, makita namin, alam namin kung ano gagalawin natin.
Ah.
Ha? Sige po, ha?
Sir, thank you, sir, ah. Thank you very much.
Okay, okay, no problem. Sige, lahat ng bagay, nakakausap ko.
Kasi makalungkot kasi namin siya nakapark eh.
Sige, alam mo kasi, nagagalit din sila eh.
Opo.
Nagagalit din yan.
Apo.
Kasi nape-permission na sila, ha?
Apo.
Pasensya na pare, ha?
Sir, thank you.
Sige, sige, thank you, thank you. Tapos pakilinis naman po, meron kayo maintenance, ha? O, sige. Oh, baka gusto ako lumagpas. Sinasabi ko na, kanina ko pa sinasabi sa'yo eh.
Next, cutter next. Next. Alex, cutter ka mo.
Asa si Jerry? Bago ba si Jerry?
Si Jerry.
Oh, Jerry, Baroka. Oh.
Sa gilid ka lang, sa gilid. <laughs> Tutulala na naman, Jen.
Wala. Lagi ko na lang eh. Uy! Di ba, sobrang hyper. Ikaw naman, sobrang kakupad. Saan ka ba? Gusto, gusto mo ba magtrabaho? Oo. Oo eh. Saan ka pupunta? Uwi ka na? Hindi pa. Oo, tulungan mo.
Huwag kayo tulala.
Sabi ko sa'yo, lagi mo ala kasama si Wax eh. Ha? Lagi ka kay Wax sumama. Kunin yun.
Boss, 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 teka lang po. Kausapin niyo si General.
Lalagyan kita tali.
Kausapin niyo si General. Huwag na, kausapin niyo po si General. Baloy, ano ba ito, Baloy? Ate dyan.
Alis lang, bro.
Ate, dandan, ate. Dandan!
Ano yun?
Si, si ate.
Samahan ka.
Ha?
Umali, umali mo to. Bumagsak.
Sino ang taranta?
Motor.
Sino? Stop. Hindi ka lalayo, dito ka lang. Lalagyan kita tali. Luwag.
Luwag, oh.
Ba? Oh. Yeah, ganyan dapat kaluwag. Para yung mga na, na mga dumadaan dito araw-araw, ah, maayos, di ba? Maraming natutuwa eh.
Luwag eh.
Kasi lumuluwag eh, di ba? Yung tatlong taon nila kasi sinalaula talaga nila eh, di ba? Lalo yung mga barabarangay na yan, nilalagay na nila sa gitna. Paano kayang-kaya niyo yung mga, yung dating mayor? Eh ngayon, hindi na uubra yung mga ganyan. Nakita niyo si Yorme? Sa sunog, ang bilis, nandun kagad, rumisponde oh. Di ba? Hindi ko kaya yun. Ang bilis. Mabi Oo.
Tinatanong ko nga kung ano vitamins niya eh, para mainom natin eh.
Mas mabilis sa akin. Bilis kilos na ako siya, mas mabilis.
Kaya, oo, talagang aksyon kagad si Yorme.
Eh, yun ang ano eh. Yun ang nag-invento ng bilis, bilis kilos eh.
Oo, bilis kilos, oo.
Luwag na, mga Asuncion.
Lumuwag.
Ang problema lang, pag alis natin, ay sisikip ulit.
Babalik ulit.
Kaya naman palang lumuwag eh, di ba?
Babalik ulit. Oh, Boy Maso ha.
Uy, subscribe ha, Boy Maso.
Subscribe, Boy Maso.
Paloy T V.
Paloy T V. Boss.
Oy!
Kaya kasi okay lang tayo lahat.
Shout out po.
Sagad, sagad, sagad. Area, area. Baba niyo muna para maano. Dali, kunin mo na yung pati tali. Babalik lang nila yun eh. Diyan, diyan, diyan.
Yun, doon pala sinusuot yun. Asuncion Corner, Lakandula. Ito nga pwesto natin ngayon, ha. Sama pa rin natin syempre Heneral Sukat ang pagbabalik.